Mas umangat pa ang kantang Moonlight ng SB19 kasama sina IanAsher at TerryZhong sa lingguhang USEN Oshiriku Request Chart na pinapatugtog sa ilang mga Japanese convenience store. Base sa pinakahuling datos na natanggap natin ngayong Huwebes ng hapon, umangat sa number 5 ang Moonlight pagkatapos ng nagdaang linggo na ito ay napunta sa number 9. Pinatatakbo ng kumpanyang Encore ang USEN Oshiriku Music Chart na mayroon ding hiwalay na bilangan para sa daily at real-time voting period. Pangunahing subscribers ng USEN Oshiriku at Oshikatsu Charts ang mga small, medium enterprises at mga 100 yen shops. Kabilang na nga riyan ang Daiso at nagtiyaga pa ang ilang mga Filipino 18 natin dyan sa Japan na kumuha ng kanilang mga sariling videos habang sila ay namimili at inaabot nilang tumutugtog ang Moonlight sa public address system ng mga naturang variety stores. Matutunghayan sa mga official social media pages ng ating mga kapatid sa 18 Japan ang kabuuang proseso kung paano kayo makakapagparehistro at makakaboto sa lingguhang request survey, at tiyak na ang goal ng mga 18 na nandidiyan ay umangat at tuluyang maging number 1 ang EDM Dance Track Collab ng Mahalima kasama si IanAsher at TerryZhong na unang nirelease noong Mayo ng nakaraang taon at naging TikTok trend din kahit hindi pa lumalabas ang official music video nito noong mga panahong iyon. Para sa Mabuhay Radio News, na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Saraspe Perez.